Ang pinakamalupit na three hundred million yen na pagnanakaw sa Japan. Noong umaga ng December ten, nineteen sixty-eight, bandang alas nuwebe ng umaga, apat na empleyado na sangay ng Kokubunji ng Nihon Shintaku Ginko Bank ang naghatid ng two hundred ninety-four million three hundred seven thousand five hundred yen o ang katumbas na eight hundred seventeen thousand five hundred twenty U S dollar sa nineteen sixty-eight exchange rates. Iniligay ng mga empleyado ang pera sa loob ng mga metal cases sa trunk ng sasakyan ng kumpanya. Ang mga metal box na ito ay naglalaman din ng mga bonus para sa mga empleyado ng pabrika ng Fuchu ng Toshiba. Ginagamit nila ang sasakyan ng kumpanya para ilipat ang pera sa pinakamalapit na pabrika ng Toshiba. Ito ay humigit kumulang lamang na apat na kilometro mula sa Japan Trust Bank Kokubunji Branch hanggang sa pabrika ng Fuchu. Ngunit, bago makarating sa pabrika ng Toshiba, kailangan nilang dumaan sa kulungan ng Fuchu. Ang kulungan ng Fuchu naman ay matatagpuan sa lungsod ng Fuchu, Tokyo, sa kanluran ng sentro ng Tokyo Metropolis. Bago matapos ang ikalawang digmaang pandaigdigan, hawak ng bilangguan ng Fuchu ang mga pinuno ng komunista, mga miyembro ng ipinagbabawal na sekta ng relihiyon at mga pinuno ng kilusang kalayaan ng Korea. Mga bandang nine twenty ng umaga, ang cash transport vehicle ay dumadaan na sa likod ng Fuchu Prison. At nang halos dalawandaang metro na lamang ang layo nila sa Fuchu Factory, isang pulis na nakasakay sa puting motorsiklo ang lumapit mula sa likuran nila at pinara sila. Ipinaalam sa kanila ng pulis na pinasabog ang bahay ng kanilang branch manager at nakatanggap sila ng babala na may nakatanim na dinamita sa ilang sasakyan ng mga kumpanya, lalo na ang mga kotse ng kumpanya na may malaking palatandaan ng bangko na nakapinta sa kanila. Ayon pa sa pulis, kailangan daw niyang tingnan at inspeksyonin ang kanilang sasakyan. Naniwala naman sila sa sinabi ng pulis dahil alam nilang nakatanggap ng pagbabanta ang manager ng bangko mula sa isang hindi kilalang lalaki. Nakatanggap ng liham ang manager na nagsasabing sasabog ang kanyang bahay, kaya ipinaalam ng manager ng bangko ang bagay na ito sa mga pulis.
Balik naman tayo sa pinangyarihan. Tiningnan na nga ng pulis ang upuan sa ilalim ng driver ng sasakyan ng kumpanya, ngunit wala itong nakita. Kaya nagpunta naman ang pulis sa ilalim ng kotse. Pagkatapos ay biglang nakakita ang mga empleyado ng usok at apoy mula sa ilalim ng kotse. Nagsimulang tumaas ang puting usok at isang pulang apoy ang nakita. Dahil sa takot na sasabog ang sasakyan, ang lahat ng mga empleyado ay tumakbo ng mabilis hanggang sa makakaya nila upang ligtas na makaatras sa likod ng pader ng bilangguan. Naghintay sila ng ilang sandali para sa pagsabog, ngunit walang pagsabog na nangyari. Noong una, inakala ng apat na empleyado na inilipat ng pulis sa malayo ang sasakyan para ilayo ang mga pagsabog. Ngunit, pagkaraan ng labinlimang minuto, nawala ang puting usok at napansin ng mga empleyado na ang puting motor na naiwan ay pekeng Yamaha. Ito ay original na Honda at isang silindro lamang ang usok na nasusunog. Dahil dito, tinawagan nila ang bangko ng Nihon upang malaman kung ano ang nangyayari. Sumagot ang manager ng bangko na maayos naman ang lahat at walang pagsabog na nangyari sa bahay ng manager. Doon nila napagtanto na ito ay isang setup mula pa sa simula para maisip nila na totoong may pagsabog ng bomba sa bahay ng manager at merong bomb threat sa bangko. Nakuha ng nagkunwaring police officer ang bonus payment ng limandaan at dalawamput tatlong Toshiba employees. Ang ninakaw na halaga ay umabot sa three hundred million yen o katumbas ng anim na milyong dolyar. Ang usok at apoy na nakita ng mga empleyado sa panahon ng pagnanakaw ay lumabas na mula sa isang warning flare na pinagliyab ng nagkunwaring pulis habang gumagapang siya sa ilalim ng kanilang sasakyan. Pagkatapos ilipat ang pera sa ibang sasakyan naman, iniwan naman ng magnanakaw ang sasakyan ng bangko. Ang kotse kung saan inilipat ng magnanakaw ang pera ay isa ring ninakaw na kotse. Ninakaw niya ito bago ang aktwal na pagnanakaw. Kalaunan, iniwan din ng magnanakaw ang unang ninakaw na sasakyan. Ayon sa mga investigador, nailipat ng magnanakaw ang lahat ng ninakaw na pera sa isa pang ninakaw na sasakyan bago ito tuluyang iniwan.
Sa pinangyarihan ng krimen, ang magnanakaw ay nag-iwan ng maraming ebidensya, ngunit nalaman ng mga investigador na ito ay walang silbi dahil ang mga ebidensya ay mga regular na mga ginagamit na gamit sa araw-araw. Isa sa mga ebidensyang ito ay ang motorsiklo ng pulis na pininturahan ng puti. Ito ay tatak ng Honda ngunit ginawang parang Yamaha. Kasunod nito, ang Metropolitan Police Department ay nag-utos ng emergency deployment sa buong Tokyo pagkatapos ng pagnanakaw na ito. Bilang karagdagan sa six hundred thirty-one na patrol cars at humigit kumulang na nine thousand five hundred na pulis, isang malaking network ng pagkubkob na humigit kumulang sa thirteen thousand na tao kasama ang riot police ang inilatag. Ang mga pangunahing kalsada ay hinarangan at lahat ng mga sasakyang pantrapiko ay pinahinto at siniyasat na nagdulot naman ng matinding trapiko. Dahil dito, ito ang naging pinakamalaking investigasyon ng pulis sa kasaysayan ng Japan. Limang araw pagkatapos ng insidente, may isang batang lalaki na nagpakamatay sa pamamagitan ng pag-inom ng potassium cyanide sa kanyang tahanan sa Kokubunji. Isang nineteen-year-old na batang lalaki na pinuno ng tinatawag na Tachikawa Group at minarkahan ito bilang suspek bago magpakamatay. Una sa lahat, dahil magkatulad ang pangangatawan ng kriminal na nasaksihan sa site at siya rin ay isang adik sa pagnanakaw ng kotse at motor. Namumukod tangi ang kasanayan sa pagmamaneho at ang kanyang ama ay isang Putin biker. Iginiit naman ng ama ang pagiging inosente ng kanyang anak at walang malinaw na ebidensya upang idawit ang bata sa kabila ng pagiging pinuno nito ng lokal na gang ng kabataan. Dagdag pa rito, isang twenty-six years old na lalaki, isang bihasang driver na nagtatrabaho sa isang opisina ng gobyerno ng Canada sa Tokyo, ay inaresto naman makalipas ang isang taon dahil kahawig niya ang isang pinagsama-samang larawan ng magnanakaw. Ngunit napagtanto na tama ang kanyang alibay at pinalaya siya ng walang bayad. Naubos naman ang batas ng limitasyon pagkatapos ng pitong taon at isa sa pinakamalaking pagsisiyasat ng pulisya sa Japan ay natiklop na. Ang pagnanakaw ay hindi nalutas. Sinasabi ng ilan na hindi man ito ang pinakamalaking pagnanakaw, masasabi namang ito ang pinakamagaling na pagnanakaw sa kasaysayan ng Japan. Isang pagnanakaw na perpektong ginawa ng nag-iisang tao. Ang pagkakakilanlan ng magnanakaw ay nananatiling isang palaisipan. Siguro siya ay patay na at sa kanyang kamatayan ay kasama niyang dinala ang kanyang lihim.
Ito ang three hundred million yen robbery heist ng Japan. Sana'y nagustuhan ninyo ang aking video at huwag niyo pong kalilimutang i-click ang like button at mag-subscribe sa aking channel.